Yan po, tanaw na tanaw ang dagat. Yan. Andito po ako sa taas ng Viking. Ito po, yan. Sa perya po. Yan. Ito na yung pinakaulo. Po. Ito yung hagdanan ko. Pababa. Minsan, pag tumutungtong na ako dito, wala na akong magawa. Itong tubo na nasa gitna. Yan. Papunta sa may stainless. Kitang-kita, pati dagat, oh. Mataas. Mahangin dito, mahangin. Oh. Ito yung Capitol, oh. Yan, Capitol po. Daming tao dyan paggabi.
Mataas na ang aking mga kain. Hindi man tayo
Shout out sa mga taga Pangasinan. Nasa taas po ako, mahangin. Ito po yung kasama ko, nasa taas na.
Hello guys.
Okay.